Dinanas mo rin ba ito? Yung motorsiklo mong walang balak magminor? Yung tipo bang pag-arangkada mo, eh gusto niya na ring tapusin ang buhay ng rider nito? Ganito kasi mangyayari sa'yo, yung motorsiklo mo magpipiling kalabaw. Ayaw bumalik ng iyong silinyador. Ganito lang ang gagawin. Adjust mo muna ang iyong cable. Lubog nyo pa kanan kung gusto nyo lumuwag ang inyong silinyador. Minsan kasi nangyayari dyan, yung mismong cable ang naiipit. Well, try natin dito at pag di umubra, sa ibang technique tayo pupunta. Dahil hindi umubra, tanggalin na natin ang bar end niya, repa. Na overdose kanunood ng Viva Max itong si Junjun. Grabe magpihit ng grip.
Eh, putay naman, nag-roll na tayo eh.
Esprehan natin ng deras, possible kasi kinakalawang mismo ang handlebar. Extreme one ang gamit natin dyan, yung deras. Ang kaso mo, hindi umubra at nauwi na nga tayo sa pagkakalas dito sa kanya silinyador. Pagmasdan nyo kung gaano kalaki ang bukol. Ayan, kaya pala kahit anong gawin natin, may kumakanto, may hams, ay talaga naman bukol-bukol na ang kanyang handlebar. So lilinisin lamang natin ito gamit ang kikil na may halong panggigigil. Imagine niyo na lang kung ano <laughs> itsura ni Junjun ngayon. Hindi ko na ipapakita, baka manuntok. Testing na nga tayo sa ating finished product, repa. Tingnan natin kung umubra. Nakailaw pa ang kanyang battery sign katabi ng wallet sign. Gastos na naman ito. Aya't bumabalik na ang kanyang silinyador, hindi nawawakasan ang rider nito. Kaya nga tinanong ko ang may kanya dyan kung alright ba tayo dyan. Nakapasok na nga sa trabaho ang may kanya, subalit ayun na nga, bungkag ang balayan sa igit. Sino ba kasing nag-iwan ng nakatayong kahoy dyan?